Maayong adlaw, guys. Mao talaga ning mao ni siya tong time nga nibalik mi diri sa baga buffet restaurant, guys, sa isa ka hotel. Pinaka paborito nako siya diri sa Taiwan, guys. Siguro mga 6 times na mig balik-balik diri. Amazing. Mahal kay siya, guys, pero worth it ang price. Kay makaon jud nimo ang tanan nga gusto nimong makaon, complete package, o di ba? Kailangan nimo magpa-book dira daan unsa ka moadto kay para makadayon ka, maka-reserve og table, o di ba? Unya, kay nibisita man ni akong manghod nga maldita, so gidala namo siya diri para maka-experience pud siya og buffet. O di ba amazing, sinabaw nga lobster, tanan seafoods, mga sushi, mga unsang klaseng sudan, guys, naa diri, o di ba sushi. Pero di ko kakaon ana, guys, akong bana lang. Katong bana sa akong friend pod na Taiwanese. Naay mga salad, naay pizza, naay fruits, tanan na, o di ba naa siya crabs. Imong tiyan na lang ang mo-surrender ana, guys, o di ba? Na siya wasabi na kanang halang gud kay, guys, nga nang green wasabi na siya, o di ba? Ma-enjoy na lang ko diri suroy-suroy, guys, tan-aw ko dira sa mga display ng mga seafoods, o di ba na mga talaba something unsa pa na klase sa mga seafoods na jud siya tanan. May lain klaseng isda, mga gagmay, dagko, something, tapos mga siopaw, something, basta all Taiwanese food siya. Tapos more on seafoods, ganun, o di ba? Tour lang ta mo. Guys, sa amo ang giadtuan mo na siyang pang salad, ikaw nang bahala kung unsa imong sauce na gusto. Pili ka lang sa mga fresh na mga veggies o fruits. So kana ambot unsa na siya, guys. So ako nagkaon na nag video video ra ko kay di na kaya sa ako ang tiyan. Ana na siya pika pika pika, mga sweets, di ba na siya donut. Oo, mga sweets, mga cake, mga candies, o mga cupcakes na po siya, guys. Na po siya egg tart, di ba? Amazing. Mga sweets na siya. Tapos diri na side, guys, pizza, o unlimited. Kung pila mo gusto hot doon, kuha lang ka og kuha lang ka diha, guys. Laylay na siya og flavor. Lami lang pizza kay nipis lang og crust. Mas ganahan man kog nipis ang crust kay dili ko diri masumudan, guys. Pero gamay ra akong gikuha na kay murag ano na na siya. Pahuman akong kaon ba, padung na sa mag-dessert na. So mao lang na among gikuha, tapos nagtunga pa jud nga na sa akong manghod na maldita. Di pa din makuha, guys. Ibutang pa nako ang plato kay kuhaon pa nako siya.
Tapos, tuyok mi, siya kuno nag-video dira, nya nanguha mi og mga cookies man ata namong gikuha. Pero gamay ra pud kay murag ano na siya. Kanang di man gud ko hilig og sweets. Nakatapad pa jud kog lola dira, okay kay siya. Nanguha pa siya og sweets. Tapos dira ilang mga fruits diri nga side. Tapos ano po, juice, fruit juice ba? Nay pinya something ambot unsa parang uban dira. Basta pinya na akong gikuha, guys. Tapos lahi-lahing klase sa fruits. O, di ba? Pili lang ka, guys. Balik-balik lang ka dira kung basta word nga buffet. Hutday kung kaya hutdon char. Balikay kung kaya balikon. So ito, guys. Kumangod nag-video-video sa kuha kay nagpahit naman ko. Na siya dragon fruit ata siya, tapos na siya kiwi, na siya murag something buongon, gamay nga limoncito, watermelon, basta daghan siyang fruits, na man siya pa siya saging. Diba? Muna guys, so magpangkuha nga pagkaon man siya na siyang pinaka the best na gibalik-balikan na mo dira ang lobster, sinabaw na lobster. Siguro nakatulong mig balik kaupat pat kaya kung bana guys, balik-balik ana. Kana siya guys, ang sinabaw na lobster. Daghan jud ang gapila na didto, perminti mahuptan ang counter na adto. Na di ba? Sarap. Tapos guys, kani siya nga diri sa Taiwan guys is naa sila mag-open o mag-close. So nag-open nata na siya og mga 12:30. Tapos magsarado siya og mga 3 or 2:30. Tapos mag-close sila, tapos balik na pud open og mga 5:30 ang hapon. Na sila pahuway. Siguro magligpit sila something. Daghan jud siya tao, gagawa sulod jud ang mga tao guys, promise. So, di ba nagapila dira o sa lobster, ginapilahan jud siya. So inana siya kalami. Ang pila dira di jud mahurot. Mahurot na lang siguro yung lobster, ang tao nga gapila wala. Sige ra gyapon pila, di ba? Dili nakahurot ang mag-asawa guys. Hindi sila kahurot sa ilahang food. O di ba? Lalis na sila kinsay nagkuha. Pero sa mag-asawa guys, ang ending jud ana, ang bana jud ang mahurot, sa di mahurot sa asawa, di ba? So yung bana ang nihurot guys. Okay, bye. Nana po sa akong bana guys. Pag di na ko mahurot, siya ang maghurot kasi Taiwanese guys, bawal ang magsayang og food maski mumho ila jud ng tilokon. So dili pwedeng naay mabilin. Dapat tilokon jud siya, as in tilok, dapat plate, plato, yahong lang ang mabilin. So mao to guys. Malipayon kay mi permi basta kauban ako na akong friend guys. Di na siya boring kauban. So mao lang to guys for today's video. Niadto lang mi dira para mukaon tapos magbiyahe mig 1 hour pa uli sa amoang city. Gutom na sad mi, o di ba? Murag wala lang. Tapos ayan, may picture pictures.